Depende sa kung anong gusto mong kunin. Kasi kunwari, kung gusto mo triangle lang, pwede.
Ayun, okay.
Kung gusto nyo na medyo malaki pa, triangle, tsaka barkada room.
Kasi madami, madami, madami nagtatanong sa staycation namin, paano kung dalawa lang kami? Ganun yung ano nila.
Kung dalawa lang sila, pwede sila dito sa triangle.
Diba? Yun. Yun, pwede pala, pwedeng, ah, pwedeng ito lang, yung triangle, pwede naman dun sa master bedroom lang.
Yes.
Depende kung anong trip nyo or ilang packs kayo.
Oo. Mm-hmm. Check-in nila dito is twelve kasi nung una eh.
Mm.
Tapos, <laughs> so sobrang laki, hindi namin kaya malinis. So, ginawa namin eleven p m yung check-out.
Mm. Mm.
Yung check-in naman alas dos.
two P M or so yun, mapunta naman tayo sa rate ng mga rooms nyo dito.
Oo. Oo.
Ah, magkano yung ano, kunyari, per room, tapos overnight?
Oo. Okay, sige. Dito kasi sa triangle house namin, four to six guests pwede. Pwede kung dalawa rin pwede. ten thousand siya.
Overnight.
Oo, overnight. Simula alas dos hanggang kinabukasan ng eleven ng umaga.
Ilang packs yung maximum?
Dito, four to six. Pwedeng dalawa.
four to six packs, okay.
Oo, four to six.
Maximum of six packs siya.
Yes, oo.
Pwede na kayo mag-ambagan doon, sobrang mura na nun.
Totoo. Sa barkada room naman, good for fourteen to sixteen talagang makakatulog doon.
Oo, kasi ano siya eh, ay nahihila yung ilalim.
Oo, ay nahihila.
Ala, ang ano niya na rin.
Good for ano siya, fifteen thousand.
fifteen thousand overnight, good for
Oo. fourteen to, oo.